Pag-uusapan natin sa video na ito ang usapin ngayon patungkol kay Pricetagg at Ava Mendez. Kung totoo nga ba ito at ang pahayag ni Jonas patungkol sa puro lang daw siya patawa. So tara. Ito nga rin nagdaang araw, usap-usapan ang paglabas ng dalawa na si Ava Mendez at Pricetagg. Isa nga si Pricetagg sa inaabangan ng mga battle rap fans dahil isa nga siya sa mga undefeated ng fliptop bukod kay Mut. Maraming haters si Pricetagg na gusto siyang makitang matalo. Pero ayon nga mismo kay Pricetagg, wala na sa radar niya ngayon ang pagbabattle dahil focus na siya sa business at parating niyang mga kanta. Matatandaan pa nga na isa sa mga dream match ng founder ng P S P na si Mister Phoebus, ang labang Loonie versus Pricetagg. Gusto niya daw itong mangyari ngayong two thousand twenty-four. Pero siguradong malaking pera ang kailangan sa matchup na ito dahil Loonie na yan.
Eto, dream ko to ha, sana matupad ko. Loonie versus Pricetagg. Yan yung gusto ko mapagtapat sa, sa anniversary ng P S P.
Pero tingin ko medyo malabo pa itong mangyari sa ngayon dahil sa mga pahayag ni Pricetagg at mukhang hindi siya interesado. Pero tignan pa din natin sa mga darating na buwan.
Pricetagg, ano masasabi mo? Wala bro, wala akong planong bumattle ngayon. Ang dami kong iniisip para bumattle. Susuportahan ko lang yung ano, susuportahan ko lang yung Pangil sa Pangil, pero honestly speaking, wala akong planong bumattle bro kasi talo ako sa oras, talo rin ako sa preparation, tas talo rin ako sa, dahil nakaset na lahat ng gagawin ko ngayong taon na to sa music tsaka sa business. So, um, wala akong time talaga, tsaka wala na sa puso ko yung battle, pero wala na sa puso ko yung bumattle pa or para may patunayan sa battle, pero yung music, ando dun lang ako. Pero fan pa rin ako ng mga battle rap leagues like sa FlipTop, sa Pangil sa Pangil. Fan pa din ako ng ng ano, ng ng, ng mga mga kaibigan ko sa battle. So ayun, sana nasagot ko ng ano ng tama yung tinatanong mo. Wala na akong wish sa battle ngayon. Siguro pagod, tapos na ako dun. Tsaka nakakapagod yun, hindi ko na kaya yung ginagawa.
Balik nga tayo sa issue patungkol sa pamamagitan umano ni Ava Mendez at Pricetagg. May nagpost nga ng convo nila ng dalawa at dito makikita na nagsend ng video dito si Pricetagg. Sa kabilang banda naman sa pag-upload nga ni Poison thirteen, tinanong niya ang ilang mga battle M C patungkol sa mga linya na nauuga sila. Isa nga dito ay si Jonas. Nasasaktan daw siya sa mga nagsasabi na puro lang daw siya patawa. Dahil sa mga unang taon ng FlipTop makikita na kaya mag-technical ni Jonas. Pero mababa umano ang T F niya nung ganun ang style niya. Nang nag-switch umano siya ng style, dito siya minahal ng tao at tumaas pa ang T F. Dagdag niya pa, hipokrito lang nagsasabi na bumabattle sila hindi para sa pera.
Linya ng kalaban mo na naapektuhan ka?
Hindi na raw ako nag uh, hindi na raw ako nagli-lyrical o radical kasi nag-focus daw ako sa jokes, pinabayaan ko na raw yung kultura. Mas pinili ko daw yung masa. Masakit yun kasi noon naman talaga, lumalagatak naman talaga mga katagang binibitawan ko. Kaso, ang baba ng T F ko. Pero nung pinili ko yung masa, seryoso. Pero, yung sinasabi nila na bumabattle ako para sa pera, totoo yun. Yun nga si Pricetagg, pabatili mo ng libre. Di ba? Kaya hipokrito lang ang makatang magsasabing bumabattle sila para sa tao. Hindi para sa pera. Dahil lahat tayo bumabattle para sa pera. Dahil kaya nga P S P.
Pera sa pera.
So kayo ba? Anong masasabi niyo patungkol sa issue ni Pricetagg ngayon? Tingin niyo ba babattle pa siya? At ang pahayag ni Jonas, sang-ayon ba kayo dito? Comment nyo lang yan sa loob niyo sa baba na mapag-usapan natin yan. So yun lang. God bless.